Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Video ng epic fail na wedding proposal sa taas ng bundok, viral. Kahon ng singsing, nakabaligtad pala. Reaksyon ng ina matapos makatanggap ng bagong cellphone mula sa anak, kinaantigan ng netizen. Babae mula Georgia, aksidenteng nalunok ang kanyang wedding ring. Pinakamaliit na washing machine sa buong mundo, ginawa ng isang engineer mula India. At beef noodles na may pearl milk tea, binibenta ng isang resto sa Vietnam. Sure ko ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Core Memory Unlocked. Marami sa mga kababaihan ang nangangarap na makaranas ng isang romantic at intimate wedding proposal tulad ng mga pangkaraniwan nating napapanood sa pelikula. Pero sa kaso ng dalagang si Jai, tila naging romantic comedy ang eksena dahil nang mag-propose sa kanya ang boyfriend sa tuktok ng bundok, laking gulat nito na baligtad pala ang kahon ng singsing. Ang eksena sa viral video, panoorin sa trending report ni Arnold Herrera.
Maliban sa mismong araw ng kasal, isa pa sa mga pinakapinaghahandaang moment ng bawat magkasintahan ay kung paano gagawing special ang wedding proposal. May mga ginagawa ito sa isang exclusive dinner date. May iba na sa harap ng buong mundo, sa tabing dagat, o di naman kaya ay sa tuktok ng bundok, gaya na lang ng ginawa ni Chris. Pero ang dapat sana'y breathtaking at kilig moment, naging romantic comedy bigla dahil sa epic fail nitong proposal sa nobya nitong si Jai. Sa kanilang viral wedding proposal video, makikita ang pagluhod ni Chris habang si Jai naman ay walang kamalay-malay sa mangyayari na kinukuhanan pa ang magandang view mula sa taas ng bundok. At sa kanyang pagharap, napahagalpak na lang ito na may matching palo pa nang mapansin nitong nakabaliktad pala ang box ng singsing. Pero sa kabila ng epic moment na ito, diretso simbahan pa rin ang kasalang Chris at Jai matapos makuha ni Chris ang matamis na oo ng kanyang kasintahan. Sinelyuhan naman nila ang kilig moment sa isang intimate kiss at hug sa ibabaw ng mga ulap at bundok.
Bumuhos naman ang suporta ng mga netizens sa eksena ng couple na naniniwalang mas naging espesyal lalo ang proposal dahil sa nangyari. Sabi pa nga ng mga ito, mukhang on the road to a happy married life ang dalawa dahil pa lang sa genuine na tawa ni Jai. Samantala, humakot na ng higit 10 milyong views sa social media ang viral wedding proposal video ng vlogger couple. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Thank you, Ma. Halo-halong emosyon ang naramdaman ng isang ina sa Bulacan matapos siyang bigyan ng kanyang anak ng isang brand new cellphone. Mula kasi sa pagkagulat, agad na lumapat ang mga ngiti sa mukha ni nanay na sunod namang naluha sa tuwa nang matanggap ang regalo. Ang mga netizen tila kasabay rin ni Nanay Lordel na umiyak at tumawa. Ang kwentong yan, panoorin sa trending report ni Rose Babiera.
Hindi naitago ng isang ina ang kanyang emosyon makaraang makatanggap ng brand new cellphone mula sa kanyang anak. Sa viral video na ito, tila normal na araw lang na kumakain ang pamilya ni Nanay Lordel sa isang restaurant. Maya-maya pa, pabirong humirit ang kanyang anak na tila nakita nito ang isa nilang kakilala para ibaling ang atensyon ni Nanay at lumingon ito sa likod, habang palihim na nilalapag naman niya ang kahon ng cellphone sa harap nito. Nang bumalik ng tingin si Nanay Lordel, ang gulat sa mukha ng ina ay madaling napalitan ng wagas ng ngiti at sinundan pa ng tawa nang unti-unti nitong mapagtanto kung ano ang kanyang nasa harap. Ngunit ilang saglit lang, si Nanay Lordel tila umiiyak na. Nagpasalamat siya sa kanyang anak habang pinupunasan ang mga luha. Ayon sa kwento ni JC Mamaril, ang anak ni Nanay na nagbigay sa kanya ng cellphone, matagal na raw nitong dinadaing ang sirang telepono. Sa isang kwento pa sa kanya ng ina, sinubukan nitong mag-apply bumili ng bagong cellphone na kanyang babayaran ng hulug-hulugan, ngunit hindi raw siya pinayagan at pinagtawanan pa ng ahente. Kaya nang magkaroon ng pagkakataon ay agad niyang binilhan ang ina. Ayon pa kay JC, marami pa raw siyang nais iparanas at maranasan kasama ang mga magulang. Nag-reply naman si Nanay Lordel sa post na ito ng anak at muling nagpasalamat. Hindi man daw siya naging perpektong ina, pinabatid niya na nakikita niya ang sakripisyo ng anak para sa kanilang pamilya. Maraming netizen naman ang nagbahagi ng kani-kanilang giving back moment sa kanilang mga magulang. Ang kanilang payo, sulitin ang mga pagkakataon habang buhay pa ito at maiparamdam ang pagmamahal sa kanila. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, sinong may sabing hindi pwedeng pag-isahin ang dessert at tanghalian? Sa Vietnam kasi pina-level up ang bubble tea fever ng mga millennial at Gen Z sa binibenta raong beef noodles na may milk tea at boba pearls. Ang kakaibang noodle dish na yan, ihain este, ihatid sa trending report na ito. Kaway-kaway sa mga milk tea lover! Magugustuhan mo pa rin kaya kung ang iyong paboritong bubble tea hinalo sa beef noodles? Yan kasi ang pinag-uusapan ngayong tila dessert at hapunan in one. Ang viral dish binibenta sa isang restaurant sa Vietnam. Ayon sa Yutang Resto na matatagpuan sa Hanoi, inspired ito sa sikat na milk hot pot sa Taiwan. Mayroon itong vegetable broth, fresh milk, black tea at syempre noodles na sinahugan ng kanilang signature corned beef at tapioca pearls. Hati naman ang reaksyon ng ilang nakatikim nito. Mayroong nagpaliwanag na bagamat kulay itong milk tea pero ang lasa na may bone broth. May nagsabi rin hindi naman daw matamis ang pearl, habang may ilan namang tila di raw mapaliwanag ang lasa. At ang iba'y napa no thanks na lang nang makita ito at thumbs down sa anila'y weird combo ng ingredients. Sinimulang ibenta ang bubble tea beef noodles noong September 29 at mabibili ito sa halagang 98,000 Vietnamese dong o higit 220 pesos kada order. Ikaw, titikman mo ba ang viral dish na ito? Para sa ating next trending story, nalunok na wedding ring? Ilang araw hinanap ng mag-asawang ito mula Atlanta, Georgia ang kanilang nawawalang wedding ring. At sino mag-aakalang hindi sa mga kabinet, bag o saan mang lagayan na itabi ang naturang alahas, kundi sa loob ng katawan ni Mrs. Kung paano ito nangyari, alamin sa trending report ni Millie Borja.
Nagbabakasyon sa bansang Thailand ang mag-asawang ito mula Atlanta nang maganap ang hindi nila inaasahang pangyayari. Ang wedding ring ni Mrs. nawala. Ang mag-asawa ay kinilala bilang sina Randy at Dana McMichael na nagbakasyon sa Phuket, Thailand. Pagdating sa lugar, lumabas lamang sila para uminom at kumain at pagbalik sa tinutuluyang hotel, si Dana aksidenteng nahubad ang wedding ring habang naghahanda sanang maligo at hindi nito inaasahan ang mga sumunod na pangyayari dahil ang singsing naihalo pala nito sa mga iinuming vitamins, kaya naman aksidente niya rin itong nalunok. Noong una, nasamid pa raw siya sa pag-inom ng gamot, pero agad niyang ipinagsawalang bahala dahil baka isa lang itong magnesium pill.
Nang mapagtantong nawawala ang singsing, agad nila itong hinanap mag-asawa. At nagbiro pa nga raw si Randy na baka nakain niya ito. Makalipas ang 2 araw, nagtungo sa isang local clinic ang dalawa para sa x-ray scan at dito nila natagpuan ang singsing sa loob ng katawan ni Dana. At magandang balita, dahil natural na lumabas sa katawan nito ang singsing at agad ding nakuha di kalaunan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating record-breaking story, smallest washing machine. Binuo ng engineer na ito mula India ang pinakamaliit na washing machine sa buong mundo. Ang naturang appliance kasi hindi pa aabot ng 1 metro ang laki. Pero sa kabila ng liit nito, pwedeng-pwede pa rin itong magamit bilang panlaba. Pero ano nga ba ang kayang labhan ng smallest washing machine ni Sebin? Alamin sa report ni Rovic Manuel.
Marami na ang naitalang world's smallest appliances sa Guinness World Records, gaya na lamang ng world's smallest blender at vacuum cleaner. At ngayon naman, isama nyo na sa listahan ang pinakabagong world's smallest washing machine ni Sebin Saji na isang engineer mula sa India. Ang naturang appliances kasi hindi pa aabot sa 1 metro ang laki at may bigat lamang itong 25 grams o halos kasing bigat lamang ng dalawang biskwit. Sa kaniyang naging demonstration, dinaluhan ito ng maraming tao para saksihan ang kaniyang kakaibang engineering skills. Gumamit ito ng kapirasong washing powder, tubig at kapirasong tela na kaya lamang nitong labhan. At para naman makumpleto ang naturang challenge, kinakailangan niya itong mapaandar para makuha ang bagong record ng pinakamaliit na washing machine sa buong mundo. Nabasag nito ang world record ni Sai Tirumalanedi mula Andhra Pradesh na nakuha lamang din ito ng Pebrero ngayong taon. Samantala, ayon naman kay Sebin, matagal na niyang pinapangarap na mapabilang sa Guinness World Records, kaya't mabusisi niya itong tinapos para maging pinakabagong record holder. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nag-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.